Wag, oy, wag, oy, wag.
English, English! Speak English!
Ano po yun, oh?
You should, ano, speak in English daw.
Hello guys! Welcome sa aking YouTube channel.
Hi, vlog!
Hi vlog! <laughs> Nandito kami ngayon sa International Airport. Wow. Joke lang.
Hi! Video yan! Papasok na kami sa immigration.
Kita nyo yan. Nakikita nyo iba yung mukha ko dyan.
Nakikita ko yung kamalasan sa buhay.
Uy, grabe ka. Ito, nandito na kami. Ang hirap, ang hirap tingnan. Nagre-reflect yung ano, yung light dito na lang siguro. Ayun, kita. Ferrari. <laughs> Airplane ko, no. Para kang nasa NAIA. Ay, para kang nasa NAIA nga. Diba? Kaming map. Baka kasi maligaw kami. Ay. And then to. Magkano ba dito? Hindi ko alam. Papalabas na kami dyan, guys. Yan o. Ganda dito, guys. Dito kami sa may, dun sa may stone. Ano yun? Yung parang mga bato na anito. Hindi ko alam yun. Yan, yan, yan. Ang ganda. Kalimutan ko na tawag dito. Kung alam niyo yung tawag dito, i-comment nyo guys sa comment section. <laughs> Nakalimutan ko. Yan, nag-group picture kami dyan. Ang ganda. Yung Eiffel Tower. Oh. Grabe. May Eiffel Tower din. Kalapati! Ayun, yun, yun, yun. Nag-iikot. Uy, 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 uy.
Ang galing! Ang daming paru-paro. Wait lang.
Ang ganda.
Oh, mga paru-paro. Ay.
Pato!
I know, swimming pool. Wait lang, wait lang.
Ang dami pato.
Wait lang. Nasaan ang pato?
Ayan o.
Kwak, kwak.
Ayun o, Taj Mahal.
Cute. Ang pato. May mga ipot-ipot nga lang dito. May maganda po dun sa dulo.
Guys, nandito na kami sa domestic airport. Yan. Meron ditong rent. Pwede kayo mag-rent.
Wait lang.
Uy, di dyan ka.
Ayun sila. Huwag lang. Oo, syempre sayang. Minsan libre na nga eh.
No way tayo.
Eto.
Ayun ang Singapore, no, girl.
Nandito tayo sa anong tawag dito? Disney?
Disney Castle.
Disney Castle? Mga Disney Princess?
Uy, sabi tayo.
Wait lang. Magpapakita naman ako sa video ko. Kasabihin nyo, hindi ako nagpapakita sa video ko eh. Yan. Ni Sleeping Beauty. Parang napilitan. Ayan. Ito yung throne. Ruler of the Seven Kingdoms.
House of Dragon.
Oh, House of Dragon.
House of Dragon. Hoy, Iron Steel yung...
Hindi, House of Lizard lang yan sila.
Hoy, Iron Steel yung ano nila.
<laughs> Butiki.
Eh, wala kaming budget.
Butiki lang yan si Louie.
Kahoy lang.
Kulang budget niya sa dragon.
Ano na, wood,
Wood lang. Wood throne lang.
wood lang. Wood throne. Iron Steel wood throne.
House of Butiki.
Inuutosan ko kayo mag-subscribe kayo sa akin. Joke lang. Mga Dabarkads, Dabarkads. Yung ating mga kasamahan. Hi, Ma'am Jam.
Hi. Hi, vlog.
Hi, vlog.
Vlog, dali na, dito. Harap kayo, malamang. Dahil, ba't ako
Ayan, yung ano.
Dali na, ano?
Ayan. Small replica ng ano, ng Liberty.
Oo.
Oh, ito.
Ay, sa The Hobbit. Oh, The Hobbit pala.
Ang Statue of Liberty. Saan yung sa Hobbit?
Oo, uy.
Ah, doon sa dulo.
Baka may bayad eh.
Ayan. Let's see the fountain. Ayan, yung fountain. Lobat na po ang aking cellphone.
Burj Khalifa.
Ayan, dito tayo sa Nutcracker.
Scramble. Scramble cake.
Scramble Bee.
Doon pa yan.
Pera ka?
Doon pa sa Ilocos yan.
Mga Nutcracker. Okay naman dito. Maganda-ganda naman dito.
Nutcracker. Magkano dyan?
Ayan, wait nga lang.
Sabi ko sa inyo, bongga kayo. At least may yellow. Sabi pa niya, babalik na lang.
Eto.
Uy, yung buhok natin. At <laughs> uy, parang ang galing na yun sa ano.
Ayan.
Ay, ang ganda rin.
Pinag-aagawan na nila yung mga bahay dito.
Welcome!
Feliz Navidad.
Ay, maganda dito.
Ito yung ano, town.
Ito, oo, ito. Bro, blue ako kasi blue.
Ano.
Dito ako sa wood. Sa wood ka?
Eh de, doon ako sa disco house.
<laughs> Burj Khalifa.
Ah, gusto ko dun sa blue.
Ako din. Sir Louie, picture mo nga ako, Sir Louie.
Blue ang gusto ko.
Ang cute.
Merry Christmas. <laughs>
Ang ganda.
Ay, hindi na nila.
Ah, siguro mga ano to.
Maganda na. Kanino to? Sa'yo na yan?
Hotel yan.
Oo, yun ako tayo.
Kuya, akin yung blue.
Ala.
Sige, doon ka sa kabilang ano.
Ibibiding na ba natin?
Ito kay Ma'am Sheila, igloo kay Ma'am Sheila.
Ha?
Ayan po!
Ay, hanggang dun dulo, oh.
White House!
Ay, meron dun, oh. Kumikil. Naku, wala pa akong pera. Kita niyo ako, kita niyo ako.
Ganyan bahay mo.
Ayan, oh, ang ganda naman ito.
Ito.
Ang cute kasi.
Kanino to? Yung orange.
Ang cute-cute naman. Anong tawag dito?
Burj Khalifa.
Burj Khalifa.
Burj Khalifa.
Ako sa Dubai.
Uy!
Nasa kabilang bansa sila.
Ayun yung aming kagrupo nandoon.
Nasa ano kami?
Asan si Ma'am Seth?
Dubai!
Tingnan mo sila, ayun oh, sa kabila.
Woo.
Ayan yung, hindi ko alam kung anong tawag dyan. France. Tapos yung dyan, ano, chess board na malaki. Great Wall of China. Great Wall of China. Hi, Ma'am Jam. <laughs> Ang layo, ang lawak nito. Hindi pa siya tapos, marami pang ginagawa. Pasensya na kayo sa video ko, medyo maalog. Wala akong ano. Wala akong tawag doon.
Ay, nakarating na tayo sa ano to, Belen.
Stabilizer. Baka naman, baka naman. Sige.
Nilubo kita sa Louie, 10 minutes.
Binyage!
Naglipayan dyan.
Ay, binyagin na ako.
Binyagi na, Sir Dan! Uy, dala supper!
Walang baptismal dyan.
Before ka binyagan, mag-last supper ka muna.
Ayun nga, nandun sila
Ah.
Oo, hala. Ano nga yan, ano mo, Louie?
nagpa-picture ah.
Aglipay ka, di ba?
Oh, hindi ah. Grabe kayo.
Ah, ano ba? Ano ba yung dati? Yung wala ka pang
Adventist.
Ayan po.
Formation na, go, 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 go.
Formation SRCM.
Formation na.
Yan po.
Formation!
Oh, yun yung station up yan. Kung gusto niyo mag-station of the cross, yan. Yung sa left side.
Dito na.
Ayan.
Yun na guys, guys, guys. Guys, guys.
Ito daw si Teacher Rubilin eh.
Ma'am Lynn siya, oh.
Oh, ayun na, may train.
Rubilin.
Nasa farm kami.
Hi.
Farm ni Teacher Rubilin. Napagod kami sa kakalakad. Marami, marami namang pwedeng ano, lakarin dito kaso napagod na ako.
Hindi, ayaw nyo na ba?
Ayun.
Ay, buti lang kumahangin.